Okay, nagbabalik tayo sa Madam U K Channel. Siyempre, alam mo, at ease na ako dito. Like what I've said, twenty seventeen pa lang ay kumakain na ako dito. After the Zumba, <laughs> dito na kami pumupunta. Kaya sabi ko, kapag ka free time ko, ngayon na lang po ulit ako bumalik. I don't know, parang ano, two months, three months din akong ano. Kasi nga very hectic. So sabi ko, babalik ako, share ko na to sa aking YouTube channel, The Madam U K Channel. Taste reveal. Ako, kabisado ko na dito. Mura na, pero masarap pa, diba? So yun naman ang laging pinapatok, no? Yung practicality, hindi mo kailangan ng mahal. Mm-mm, ha? Ano? Mabusog ka, ano? Diba? Sabi ko nga, no. Kahit nagmahal ang bawang at sibuyas, mind you, dito, nalugawan nila ate at kuya, hindi nakokompromiso ang dami ng bawang at sibuyas. Siyempre, nagugulat sila sa akin ngayon. I was really talak-talak. Kasi nung na-features ko to, hindi pa ako vlogger. Mm. Diba? Alam mo kung twenty pesos, pwede ka pa mabusog halagang twenty pesos. Hinihigop ko talaga yung sawsawan nila. Mm-mm. Sabi ko nga sa'yo, what will be the, the lesson of this is, kahit mataas, mabilis ang pag, ah, inflation rate sa Pilipinas, meron, meron pa rin mga lugar na pwede kang kainan na, ah, sasapat sa pangangailangan ng bituka mo. So, to. Tinur ko na kayo kanina kung paano ang tamang daan, no? Pwede naman kayo maglakad. Ako kasi convenient for me after the Zumba, dito ako pumupunta.
Last na pala to?
Mm. Diba? Akma ito ngayon. Ah, naririnig nyo pa ang sound effect ng pagprito ni ate. Nagdalawang isip kasi ko dahil akala ko sarado sila. Madalas kasi sarado to pag holiday. Pero at least, thank, very thankful. Tumugma sa aking schedule. O, oh, diba? Ang totoong masarap mararamdaman mo sa paglabas ng pawis. Pag lumabas ang pawis habang kumakain ka, it means masarap yan, diba? <laughs> Oh, so talak-talak, hindi ako makapag-concentrate sa pagkain dahil talaga naman. No, mainit kasi siya. So, madalas na kumakain dito yung mga nagsusumba. Ang mga tita-tita ko sa sumbahan. Or dito ako kumakain. Diba? Pataas na pataas ang presyo ng bilihin. And, Diyos ko, yung promise ni B B M na presyo ng bigas. Nako, dito kahit tumaas. <laughs> Still, ten pesos. O, diba? Let's just promote practicality para po ma-share natin na meron pa rin pong mura sa kabila ng patuloy na pagbulusok ng ating inflation rate. So, so yun lang.
Wala pa, mamaya na lang.
Mamaya ang interview ko sa ate at kuya natin.
Naka-duty ka?
So, bye-bye.
May macaroni, wala.
Madam U K Channel team.